입대 괜찮아 입대 괜찮아 왜 이렇게 안 입대 괜찮아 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 Ya. Yeah. Sino 'yong mga magpapalakayo? <laughs> Sino niyo? Ako ang pa Ano ang basa po sa ating... TANGA! Ayan na! Nararamdaman niyo ba? Ha? Nararamdaman niyo ba? Ba't niyo po ginagawa to? Ako, tunay na presidente ng Pilipinas! Ako! Bakit hindi po alam ng mga tao na kayo yun? Ulan, umuulan, umaulan Doon tayo. Doon, doon, doon tayo. Do, do. Umuulat. Hindi ako tatakbo. Bakit? Dapat akong ihalal sa people Power! <laughs> Kailangan niyo makita ang pagsikat ng araw! Sabi ng iba, kapansin lang daw po kayo. Hindi, hindi totoo yun. Eh, ba't, niyo po, so, ba't niyo po ginagawa? Hindi ako kapapansin. So, ba't niyo po ginagawa? Gusto ko itigil ang eleksyon. Ba't niyo po ba gusto itigil? Ano pong may hita Kailangan niyo? maihalal muna ako bilang president.